May we have the palace's reaction on Mayor Baste's statement over the weekend saying na walang utang na loob si Pangulong Marcos kasi parang nakalimutan na na yung tatay niya, yung nagpalibing sa kay former President Marcos Sr. sa libingan ng mga bayani. Your thoughts on this, ma'am?
Yes, opo. As early as 2016, dati pa pong senador ang Pangulo ngayon. Nagpasalamat na po ang Pangulo, 2016 pa po, sa Supreme Court na nagbigay ng desisyon na dapat ilibing ang kanyang ama sa libingan ng mga bayani. Nagpasalamat din po siya. At babasahin ko po ang mensahe. 2016 pa po ito na magpasalamat ang dating Senador Bongbong Marcos. And I quote, "We also would like to extend our sincerest gratitude to President Rodrigo Duterte as his unwavering commitment to this issue sustained us this past several months. Our family will forever be thankful for this kind gesture." Noon pa po sila nagpasalamat. At sinabi nga nila, forever silang tatanaw ng utang na loob sa napakagandang gesture ng dating Pangulong Duterte. Pero ang pagtanaw po ng utang na loob ay hindi dapat madiskaril at hindi dapat magtraidor sa batas at sa hustisya. Ginamit mo ni dating Pangulong Duterte ang batas. Ito po'y nauugnay sa RA 289 patungkol po sa pagpapalibing sa libingan ng mga bayani at sinusugan po ito ng Presidential Proclamation 208 ni dating Pangulong Marcos. At mayroon din pong regulation, ang AFP G-161-373, na kabilang ang Pangulo or Commander-in-Chief na entitled to interment at the libingan ng mga bayani. Lahat naman po ito ay may basihan nung isinagawa ni dating Pangulong Duterte. Ang pagpapaaresto naman po o pagsusurrender kay dating Pangulong Duterte sa ICC ay meron din pong kaugnayan na batas. At meron po tayong sinusunod na commitment para sa Interpol. Hindi po dapat mahinto ng utang na loob ang pagpapatupad ng batas. Hindi po dapat traidorin, katulad ng aking sinabi, ang pagpapatupad ng batas, ang pagpapatupad ng commitment with the Interpol. Hindi po dapat na dahil lang kaibigan o dahil naging kasama, hindi na po tutuparin ang batas at tatraidorin na po ang konstitusyon dahil sa utang na loob. Dahil ba sa sinasabi ito ni Mayor Baste Duterte ng tanaw ng utang na loob, ito po ba yung ginamit kaya ng dating Pangulong Duterte nung i-appoint niya ang isang Chinese national na si Michael Yang bilang kanyang economic advisor? Hindi po ba ito pagtataksil? Dahil isang Chinese national ang in-appoint bilang economic advisor. Dahil din po ba ito sa utang na loob? Tanong lang po yan.
Ma'am, Is Malacanang or hindi po ba concern ng Malacanang with what's happening in Davao, considering the huge support that Davao is giving to the former president?
Ang mga taga Davao po ay Pilipino rin. Of course, tayo lang po, pati po ang palasyo, ang Pangulo, ay concerned po sa nangyayari sa Davao. Pero ang tangi lamang po nating hiling ay sana po ay maging mahinahon at alamin po ang katotohanan. Yun lamang po, hindi po ba nagkaroon ng pagsasabi itong si Mayor Baste na sila daw ay i-raid yung kanilang bahay? Again, ito po ay walang katotohanan. Tinanong po natin si General Torre patungkol dyan. Meron pong operasyon ng pag-raid sa bahay. Kasi yun po yung sinasabi nila palagi. Can we consider this as fake news? Can be. Uunahin ba natin sila idemanda? Dahil nagpakalat ng ganito? Pag-aaralan. Pero, nung sinabi po ni General Torre na walang ganong operasyon, hindi po ba ang sinagawa nilang pagsasabi na may pagre-raid kagulo sa isipan ng mga taga Davao City? Sana po, yung mga kababayan po natin, lahat po tayo dito ay Pilipino. Magmasid lang po muna tayo. Yun lang po ang tanging hiling natin. Okay?
Ah, sige. Ivan Mayrina, GMA News.
Related question, ma'am.
Yes po.
At what point does the government draw the line between free speech and inciting to some maybe rebellion or sedition or overthrow of government? Kasi ho, may mga words were uttered in those many gatherings over the weekend.
Yes.
Minura po ang Pangulo, may mga maanghang na salita. At what point does the government draw the line?
As we can say, the president is not onion skin. Okay? Usually po, hindi po siya nadadala ng ganyan. Pero, kapag ka po, nandun na po yung elemento ng inciting to sedition, which is, of course, without any tumultuous uprising, but they are encouraging people to sow hatred to the government, president, then we have to step up
How?
by filing cases, complaints.
But as of the moment, there's no indication on the part of the president that he will do that.
Is it a cause of concern for the president na marami, hindi lang ho Davao eh, marami hong mga lugar sa buong bansa na nagkaroon ng similar protest actions?
Hindi po natin mawawala sa kanilang damdamin. Kaya po ay normal dahil po may naging pangyayari sa kanilang malamang iniidolo at panatiko po sila ng isang leader. Hindi po natin pipigilan ang kanilang pagsasabi ng kanilang mga damdamin. Huwag lang po sigurong lalagpas na magkakaroon po ng alarma at masasabi po natin na yan po ay sedition or inciting to sedition na po.
Thank you.
Ace Romero, Philippine Star.
Usec, the President's sister, Senator Imee Marcos, said she would seek a probe into the arrest of the former president. What's Malacanang take on this?
Wala pa po, hindi pa po namin napag-uusapan yan. Pero kung yan po ang nais ni Senadora, she's free to do that.
Will Malacanang be ready to send representatives in the event that such an inquiry pushes through in the Senate?
If necessary. If the inquiry is in aid of legislation, we will respect the request of Senator Imee.
So there will be no effort on the part of the administration to prevent resource persons from attending such a hearing?
No, we will not do that.
And are you confident you can answer all questions that will be given with regard to that arrest?
I believe because we just complied with all the requirements with the law regarding the arrest of former President Duterte.
Salamat po.
Christian Yosores, Radyo 630.
Ma'am, isa rin po sa mga nagbigay po ng statement against the government is former PNP chief and now Senator Ronald De La Rosa. Binanatan po niya yung pag-arrest ng ICC through the Interpol. Let me quote him, sabi po niya, "Hindi yan nanggagaling sa competent authority, hindi yan nanggagaling sa local natin, hindi yan nire-recognize natin dahil hindi tayo under sa kanila, kaya dapat magkaisa tayo." Ano pong comment na ng Palasyo?
Hindi ba competent authority ang ICC sa paningin po ni Senator Bato? Sabi ko nga po, yan ay normal na manggagaling kay Senator Bato dahil isa siya sa maaaring makonsider na co-perpetrator. May takot?
On his part? Maybe. I cannot answer for him. Pero tandaan po natin, sa aking pagkakaalam, kung di ako nagkakamali, may narinig na din daw po siya na magkakaroon ng warrant of arrest, kaya hindi po siya yata napunta sa Hong Kong. Hindi po ba kung talagang alam niya na walang warrant of arrest issued by a competent authority, matapang po siyang sinamahan ang dating Pangulong Duterte? And as a matter of fact, dapat nga nauna pa siya kay Senator Robin pumunta sa Netherlands.
Thank you po.
Raquel Bayan, Radyo Pilipinas.
Good morning po, Usec. Usec, despite po nitong mga political noise sa bansa, may nakakausap po ba tayo ng mga investor, kung may mga idinudulog po ba sila sa bansa or kung confident pa po ba sila sa ekonomiya ng Pilipinas?
Sa aking palagay po, sa akin pong palagay, dahil magkakaroon po kami ng meeting mamaya with the BSP, hindi po naaalarma ang administrasyon patungkol po sa investors dahil ang mga foreign investors po mas gusto po nila na ang bansa at ang mga leader ay sumusunod sa batas. Hindi po nagkakanlong ng mga tao na involved po, lalong-lalo na sa crime against humanity, specifically murder. Hindi po inaayunan talaga yan ng mga foreign investors na magkanlong ka ng mga tao involved sa mga krimen.